So today guys, ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng ginisang ampalaya na may itlog na hindi mapait. Yes guys, isa ito sa pinakapaborito kong ulam dahil hindi lang ito masarap kundi napaka-healthy pa.
So, pagkatapos natin gayatin ang ating ampalaya, ibabad naman natin sa asin.
Magdagdag tayo dito ng maraming asin at pagkatapos ay ating lamasin upang manuot ang lasang asin sa ating ampalaya at upang talunin ang mapait na lasa. Then after nating malamas ang asin sa ampalaya, hayaan lang natin ng ilang saglit. At habang ibinababad natin, kailangan naman nating ihanda ang ating sibuyas at bawang. So talupan o balatan natin ang ating sibuyas at bawang at hiwain dito ng maliliit o ating i-mince. Yes guys, yan ang sikreto ng ating ampalaya para hindi mapait pagkatapos nating lutuin. So pagkatapos nating mahiwa ang bawang at sibuyas, kailangan na nating hugasan ang ating ampalaya. So make it sure na banlawan natin ng two to three times para matanggal yung ibang alat. Dahil kung hindi natin huhugasan ng maayos guys, napakaalat nito kasi yung alat ng asin ay nanuot na sa ating ampalaya. Then pagkatapos nating hugasan, magpainit na rin tayo dito ng kawali at konting mantika. At syempre, idagdag na rin natin ang ating bawang at sibuyas para gisahin. Ituloy-tuloy lang ang paggisa guys hanggang ito ay mag-translucent ang kulay at lumabas ang aromang amoy ng bawang at sibuyas. At pag ito ay nagisa na, idagdag na rin natin ang ating ampalaya. And another secret guys, kailangang idagdag na rin natin dito ang seasoning habang hindi pa nagigisa ang ating ampalaya. Ginisa mix na lang ang idagdag natin guys, hindi na natin kailangan magdagdag pa ng asin dahil maalat na ito. Pagluto na yung ampalaya guys, pwede na natin idagdag yung itlog. At kung napapansin nyo, hindi ko binati yung itlog kasi ang gusto ko sa ginisang ampalaya na may itlog ay may puti-puti and at the same time may dilaw din. Ituloy lang ang paghalo guys hanggang ang itlog ay maluto. Yes guys, ganito lang kasimple ang pagluto ng masarap at hindi mapait na ginisang ampalaya na may itlog. So this is it guys, try my version at nakakasigurado akong hindi na lasang ampalaya ang ginisa ninyong ampalaya na may itlog.